Hi! Trabaho na naman ang lola nyo. Nagpapakulay ako sa kapatid ko, sumunod sa akin. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, doon sa isa kong vlog by August 11. May ka, nagbablog ako! Kala ko sinisilip mo ako.
Hindi.
Okay.
Binuksan ko lang para humangin.
Oo. Kapatid ko po yun. <laughs> Nakababata. Senior na din po. Minsan makikita niyo siya kasama ko sa pagbablog. Sabi ko nga, birthday ko po kasi sa August 11, this coming August 11. Kaya, ayan, kinulayan ako nung bunso naming kapatid, pero ano na rin po siya, senior na rin, ano, 62, 62. Ako po ay 64 na sa Lunes. Ito po, gardening naman po, ginagawa ng lola niyo ngayon. Ayan. Actually, kanina pa po ako nag-umpisa, maaga pa. Nakalimutan ko lang i-vlog. Nakapaghakot na ako ng lupa. Ayan. Dito sa ginagawa namin pagtatanim, nalilibre na yung aming kangkong, malunggay, ano pa itong meron dito? Ampalaya, alugbati, yung papaya, patubo pa lang, medyo muntik na siyang mamatay pero pakikita ko sa inyo minsan. Opo. Ayan, naghakot ako na kasi ginawa ko tong ano, mini box. Kaso medyo hindi umapprove dun sa isa kong kapatid. Kaya ayan, pinatatanggal. Inililipat ko naman doon sa papaya itong lupa. Sayang kasi ito. May ano to, marami tong pataba. Ayan.
Ito po, sili. Ayan. Sili, ito, kamyas. Yan. Gusto po kasi nung kapatid ko, magkaroon kami ng malusog na kamyas. Ayan, kaya may fertilizer po yan. Ayan. Diyan ko pinapatubo sa drum para yung ugat eh hindi mapunta sa ilalim ng bahay na nagiging sanhi ng pagkabitak ng lupa. Kaya iniiwasan po namin hangga't maaari na kapag mga puno, tanggalin, huwag magtanim. Marami na po ako ditong naputol na mga puno na tumubo dito sa loob ng bakuran namin. Kagaya ng makopa, puno ng mangga, apat na puno ng alatiris, bayabas. Ayun po. Ayaw kasi nung panganay namin kasi yung lote eh sapat lang para sa bahay. Wala naman kaming loteng napakalaki. Eh yung ugat ng mga puno, pumapailalim sa bakuran, papunta yan sa ilalim ng bahay na magkakaroon ng dahilan para mabitak yung mga sahig. Meron na nga pong ganyang pangyayari dito banda roon. Ayun, nabibitak yung semento siguro sa katagalan na rin ng panahon kasi 60 years old na po itong bahay na to. Pero hindi mo po maikukumpara to sa mga bagong bahay ngayon dahil ang pagkakayari nito'y talagang solido. Hindi ka nga makapagpako po ng kuan, ng tawag dito, yung concrete nail, ayaw bumaon. Dahil ang semento nung araw, ang pagkakaalam ko, puro ang pagka sila'y gumagawa. <laughs> Hindi kagaya ngayong araw eh. Mas malamang pa yata yung graba at buhangin kaysa doon sa semento. Kaya yung bahay madaling magtumbahan ba. Ito po, 60 years old na tong bahay na to. Medyo bumibigay na nga yung mga kisame, pero pinagpaplanuhan na po ng kapatid namin panganay na tuklapin yan at papalitan ng mga bago. Unti-unti. Ayan.
Tuloy ko lang po itong aking paghahakot ng lupa para itong parte na to ay malinis ko naman na. Bahagya na lang naman po itong aking hinahakot. Ayan. Kanina ay punong-puno po yan. Hanggang dito yan. Hanggang din eh. Nahakot ko na papunta doon sa